Hello guys, ayan, so dahil po doon sa video natin kahapon tungkol po dito sa hindi kinuha ng miner natin yung kanyang uh, parcel na nagkakahalaga na nine hundred fifty, ay may mga nag-comment po na gusto nilang saluhin. So yung gagawin natin ngayon guys ay ating pipicturan na pag magustuhan po ng, ng nag-comment po sa atin ay kukunin daw niya. So maraming salamat guys. Ano, sa kabila po ng merong merong <laughs> um, tao na nanamantala sa atin, ay meron din mga tao na gustong tumulong din po sa atin. Ano? So mas madami po din po. So kaya patuloy lang po tayo. Thank you guys. Ano? So maraming nag-message sa akin. So pipicturan ko lang siya guys para makuha, no? Makita din po nila. Ang laman kasi nito yung mga t-shirt siya. So yun, kagandahan na pinost din natin siya kasi may mga gustong tumulong sa atin. <laughs> So sana guys, uh, wag po natin gawin yun, ano? Kasi mahirap din sa part po ng mga online seller, ano. Actually mga branded ito mga madam. Ang mura, nag- nag-sale na po ako for that time. Yan, ang dami nito oh. Kasi mura lang bigay natin. So ganyan kadami guys, oh, ang gaganda. Oh. Biruin nyo po yan, ang dami niyan guys. So pipicture natin siya ngayon para makita po nung nag-message sa atin. Hindi ko na ipakita itong pangalan nito guys kasi kung ano, protection natin sa kanya. Mahalaga po siya para sa atin. Yan, ang gaganda oh. Mga branded to. Mga branded siya mga madam. So picturean lang natin. Okay. Ang gaganda nito mga madam. Hindi natin pakita ang pangalan. Sa protection na din niya po. Kahit na ganun pa man eh, lalabs, na, lala, lalabs ka pa rin namin guys. <laughs> Madam. O diba? Ang bongga oh. fifty pesos lang po yung pagkuha nito guys. Yung isa oh. Large ang tag siya pero kung ano. Polo na yan oh.
Yan, request kasi na nagkuhan sa atin, i-picturein natin. Ang gaganda. Sinayang po niya. Tingnan nyo naman. Ay, baka may pakita ko yung pangalan. <laughs> Tingnan nyo naman po, ang gaganda oh. Diba? Yan, thank you po sa sa mga nag-message sa atin na gustong sumalo po dyan. Yan, picturein lang natin lahat. Ay, ang gaganda. Sayang po, sinayang niya. Nag-sale na po ako dito sa time na to kasi. Kaya ang swerte sana niya. O, katan yung tela nito, oh. Oh, mga madam, oh. Picturein lang natin. Ang dami nito, guys. Grabe, ang swerte sana niya. Baka makaligtaan natin, may lapit natin yung pangalan eh. Kawawa naman. So, love natin yan mga madam. Diba, ang cute? Lang dami guys. Sayang. Bari mo gaano katagal pa ito na ni-live ko. Ito yung unang bale na kung ano, na nag-live ako guys. Tuwang-tuwa ako at kung ano, meron na tayong kuan pag-uumpisa na work. Yan, ang gaganda. Wala. Baka pwede pa natin may benta ng mas mahal to. Pangbawi man lang doon sa <laughs> sa shipping. O, tingnan niyo mga branded mga madam. Hmm. Mga branded. Baka bigla natin makalimutan, din natin matanggal yung pangalan. Yan guys, oh. Ang dami pa nito. Hindi natin yata kayang picturean lahat.
Yun lang, dumikit yung kwan niya. Dumikit yung tape niya. Ba't ganun? Dumikit yung kwan. Sayang. Lagyan siguro ng gas. Dumikit yung, yung tape niya. Oh, ang ganda. Kaso lang dumikit yung tape niya. Walang dami nito guys. Grabe. Sulit yung bayad nito. Package na lang din sana na kunin, ano. O, di ba ang gaganda? Gaganda niyan mga madam. So ayun guys, uh, gusto ko lang magpasalamat. Uh, kasi dahil po doon sa pinost ko, ang daming nag-comfort sa akin. Thank you sa mga messages po ninyo. Lahat po yung binasa ko guys. And sobrang nakatulong siya sa akin. And most especially is matanggal din natin yung galit po natin sa puso po natin. So gusto lang din natin i-share yan guys para in awareness po ng bawat isa, ano, kung ano din kalagayan namin na online seller po, ano. Kasi hindi naman kami din po naglalaro. So ngayon po maraming uh, nagme-message sa atin, ano, at yan nga po, at uh, meron po tayong nag-comment dyan na kapatid po natin, ano, at gusto niya pong tingnan yung mga laman. Kaya thank you, thank you so much po. Um, halos lahat naman ng comment na replyan ko po guys. Gusto ko sana ilagay dito pero nahirapan pa ako mag-edit. Sobrang napakaganda ng mga comments po ninyo. Um, sobrang nakatulong po yun sa akin. So thank you so much guys. Ano, so continue po natin na i-support po yung munti po nating uh, account, ano. Please pa-share naman ng mga videos po natin. Baka makatulong din po ito sa akin na maka-move on. And the same time, pagkakitaan po natin. And siyempre, gusto din po natin makatulong, makashare din po sa, sa iba. Kapag um, maging okay na po yung, yung Facebook uh, account po natin, na magkaroon ng earnings po, ano. So thank you so much guys.